Magandang umaga sa ating lahat mga kapatid. No? Andito naman tayo ngayon sa ating Facebook page sa Katolikong Walay Simba-Simba dash K B L. So ngayon mga kapatid, ang ating pag-usapan ngayon ay ang tungkol sa pagpanalangin kung sino nga ba talaga ang haharap sa Diyos sa tuwing tayo ay manalangin. No? So dito, ang basahin natin sa Tobit dose versikulo dose ang sabi, ngayon ko sasabihin sa inyo na noong manalangin ka, Tobit, at ang manugang mong si Sara sa Panginoon, ako ang nagharap ng dalangin ninyo sa Diyos. Gayon din ang ginagawa ko tuwing may inililibing ka. Alam kong kahit ka kumakain ay iniwan mo ang hapag para lamang maglibing ng patay, no? So ibig sabihin mga kapatid, sa tuwing tayo ay manalangin ay hindi pala dumirekta na marinig ng Diyos, ay dadaan pala sa mga taong banal o kaya sa mga anghel, no? Ang anghel pala ang magpaabot sa ating mga panalangin, sa ating mga hinihiling sa Diyos. Hinihingi natin sa Diyos ang mga anghel o ang banal o kung sino man yung mga pinagkatiwalaan ng Diyos, no? Gaya ni Tobit, si San Rafael ang nagharap sa Diyos upang ipaabot ang kanyang panalangin. So ganyan din ang ating mga uh, panalangin, na ang mga lingkod ng Diyos ang siyang magpapaalam sa Diyos na tayo ay may hinihingi, no? Pero minsan kasi karamihan sa atin na hindi naniwala sa mga ganyan dahil gusto nila na dumirekta agad sa Diyos. Ngunit kabaliktaran, sinabi ng Pedro ay ang mga mata ng Diyos ay nakatuon sa mga taong matuwid, ngunit sa masama ay kanyang kinamumuhian. No, so ibig sabihin, kahit anong panalangin natin sa Diyos ay hindi tayo maririnig, no? Dahil nakapokus ang mga mata ng Diyos sa mga mabuti. Kaya ang ating pag-asa ay ang mga banal o ang pinagkakatiwalaan ng Diyos ang ating lalapitan, gaya ng ating mga intercession of Saint, gaya ni Maria, uh, San Pedro, at iba-iba pang mga santo. Yun ang ating lapitan, gaya ni San Rafael, Saint Michael the Archangel, at kung sino-sino pa yan, no? So yun lang ang masabi ko. Thank you and God bless. At huwag kalimutan mag-follow, like, share, and comment para updated kayo sa lahat ng videos na gagawin ko. Thank you and God bless.